Habang papalapit ang coronation night ng Miss Universe twenty twenty-five, mas lalong umiinit ang kompetisyon at tumitindi ang suporta ng pageant fans mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayong twenty twenty-five, hindi madaling pumili ng iisang frontrunner. Kaya narito ang aming top twenty picks, mga kandidatang nagmarka, nagpa-wow at nanguna sa radar ng pageant fans dahil sa kanilang ganda, talino at puso. The Philippine Showbiz List presents Top twenty Picks for Miss Universe twenty twenty-five. Ahtisa Manalo, Philippines. Umpisa pa lang ay pinaramdam na ng twenty-eight-year-old Pinay Beauty ang lakas ng kanyang presensya, bitbit ang layuning mauwi ang ikalimang Miss Universe title para sa bansa. Isa nga sa pinag-usapan ay pagsuot niya ng matingkad na green two-piece swimsuit kung saan ay pinakita niya ang elegante at commanding na lakad sa runway. Muli din siya nakakuha ng atensyon sa kanyang closed-door interview outfit. Berenice Dickinson, Turks and Caicos. Ang twenty-two-year-old Turks Islander mula sa Salt Cay na si Berenice ay isang promising dark horse. May taas na one point eight two meter. Kilala si Berenice sa kanyang striking presence sa stage, elegant aura. Nagtapos siya ng degree sa Architecture and Building Technologies at kasalukuyang nagtatrabaho sa larangan ng finance. Bukod dito, siya ay multilingual. Marunong magsalita ng Ingles, Spanish, French at Tagalog. Ravinar Singh, Thailand. Hindi pa huhuli ang twenty-nine-year-old Thai-Indian beauty queen, model at influencer mula sa Chiang Mai, Northern Thailand na si Veena Praveenar Singh. Ipinanganak sa pamilyang Indian, nag-aral siya sa Satri Yala School sa Mueang Yala, Southern Thailand at nagtapos ng bachelor's degree sa Liberal Studies sa Thammasat University, Bangkok. Fluent siya sa Thai, English at Russian at kilala sa kanyang matibay na fitness routine kabilang na ang Muay Thai at weightlifting. Ang kanyang pagkapanalo sa Miss Universe Thailand Saraburi twenty twenty-five ay historic sa dalawang kadahilanan. Siya ang unang winner na may Indian heritage at ang unang winner na dati ng kasal at nag-divorce. Vanessa Pulgarin, Colombia. Kabilang sa powerhouse contenders, ang thirty-four-year-old Colombian model, communicator at entrepreneur mula sa Medellin. Nagtapos si Vanessa ng social communication sa Universidad Pontificia Bolivariana at may malawak na karanasan sa pageantry, kabilang ang pagiging first runner-up sa Miss Colombia twenty seventeen, na nagbigay sa kanya ng pagkakataong kumatawan sa Colombia sa Miss International twenty seventeen sa Tokyo, Japan. Sara Lina Bowajaudi, Lebanon. Isa sa mga pinakabatang kalahok ngayong taon, ang twenty-year-old Lebanese beauty na umaagaw rin ngayon ng atensyon. Nakilala bilang first runner-up sa Miss Lebanon twenty twenty-four, si Sarah ay isang fashion model at estudyante ng finance sa American University of Beirut. Kilala rin siya sa kanyang kakayahang magsalita ng Arabic, English at French.
Dorcas Dienda Kasinde, Democratic Republic of Congo. Ang thirty-year-old beauty mula Democratic Republic of Congo ay isa rin sa paboritong pangalan sa patimpalak. May taas na one hundred eighty-three centimeters, si Dorcas ay isang model, T V personality at entrepreneur. Nakilala siya sa international stage matapos niyang manalo sa Miss Africa twenty eighteen. Fatima Bosch, Mexico. Umpisa pa lang, gumawa na ng ingay ang twenty-five-year-old Mexican fashion designer na si Fatima Bosch Fernandez. Sa isang pre-pageant event sa Thailand, tinawag siyang dumb ni Nawat Itsaragrisil dahil di umano sa hindi pagsunod sa ilang promotional duties. Bilang tugon, nag-walk out siya kasama ang ilang kandidata. Sa kabila ng hindi magandang simula, pinamalas ni Fatima ang kanyang kakaibang karisma sa pageant. Isang descendant ni Don Jose Miguel Bosch Lopez de Llergo, isang kilalang architect na ipinanganak sa Tabasco, Mexico, nagtapos si Fatima ng fashion design sa Universidad Iberoamericana at nagpalawak ng kanyang kaalaman sa Nuova Accademia di Belle Arti sa Milan, Italy, pati na rin sa Lyndon Institute sa Vermont, U S A. Si Fatima ay unang sumikat sa larangan ng pageantry bilang Flor Tabasco twenty eighteen at ngayon bilang kinatawan ng Mexico sa Miss Universe. Gabrielle Henry, Jamaica. Ang twenty-nine-year-old ophthalmologist mula Jamaica ay hindi rin nagpapahuli. Bilang isang medical professional, nag-aral si Gabrielle sa University Hospital of the West Indies at nag-specialize sa ophthalmology. Bukod sa kanyang medical work, siya rin ay nagtatag ng Simi Foundation na nakatuon sa pagbibigay ng edukasyonal at pang-ekonomiyang oportunidad para sa mga taong bulag o may kapansanan sa paningin. Olivia Yace, Cote d'Ivoire, ang twenty-seven-year-old Ivorian model na isa sa mga pinakahinahangaan at respetadong beauty queens ng Africa, ay kabilang rin sa paboritong pangalan sa patimpalak. Ipinanganak sa Abidjan, lumaki si Olivia na may malakas na pakiramdam ng, ng identity at pagmamahal sa kultura ng kanyang bansa. Nag-aral siya sa Widener University sa Pennsylvania, U S A, kung saan nagtapos ng degree sa Business Management Marketing at kumuha rin ng master's degree sa Luxury Marketing mula sa Richmond American University, London. Bago pumasok sa Miss Universe, nakilala siya bilang modelo at public figure sa Africa. Stephanie Abasali, Venezuela. Isang matapang na katunggali ang Venezuela na mayroon ng pitong Miss Universe titles. At ito ang pinaparamdam ng kanilang pambato ngayong taon, ang twenty-five-year-old na si Stephanie Adriana Abasali Nasser. Lumaki siya sa El Callao at nag-aral ng economics sa Florida International University sa Miami. May multicultural background si Stephanie kung saan ang kanyang ama ay mula sa Syria habang ang kanyang ina ay may lahing Lebanese. Marunong din siya magsalita ng Espanyol, Ingles at Arab. Julie Ann Clewett, Malta.
Sinasabing ang twenty-seven-year-old Maltese psychologist ang isa sa mga pinakamalakas na kinatawan ng Malta sa kasaysayan ng Miss Universe. Mula sa Floriana ang kanyang pinagmulan, at sa coronation ay pinili ni Julia na ituon ang kanyang representasyon doon bilang pag-alala at pagkilala sa kanyang ama na si David Cluett, isang maalamat na goalkeeper para sa koponan ng Floriana. Si Julia nagtapos ng bachelor's degree sa psychology sa University of Malta. Mayroon din siyang postgraduate diploma sa edukasyon. Bukod sa pageant, nagtrabaho siya bilang H R Office Coordinator bago sumabak sa Miss Universe Malta twenty twenty-five. Itza Castillo, Nicaragua. Stand out din ang Nicaraguan beauty ng twenty-nine-year-old na si Itza Helen Castillo Maradiaga. Nag-aral si Itza ng Social Communication sa Universidad Centroamericana at nag-postgraduate ng marketing sa Universidad Americana ng Managua. Sa murang edad, bahagi na siya ng pageant world. Alejandra Fuentes, Honduras. Hindi naman nagpahuli ang pambato ng Honduras na si Alejandra Fuentes. Ang thirty-one-year-old model and entrepreneur ay nagtapos sa Universidad Tecnológica Centroamericana sa Tegucigalpa at sa I S E R P Business School sa Madrid, Spain. May-ari siya ng Jugueteria Dalu kung saan pinagsama niya ang negosyo at adbokasya. Zashley Alicea, Puerto Rico. Shining star mula Caribbean, kabilang ang pinag-usapang presensya sa Miss Universe ngayong taon, ang taglay ng twenty-six-year-old Puerto Rican gymnast, ballerina and model. Nagtapos si Zashley ng B S Psychology sa University of Puerto Rico, Rio Piedras. Mahaba ang kanyang karera sa artistic gymnastics na nagdala sa kanya sa mga kompetisyon sa iba't ibang panig ng mundo. Aktibo rin siya sa community projects tulad ng Elev Arte na nag-aalok ng art at dance workshops para sa kabataan. Lora Ginajatovic, Croatia. Ang twenty-three-year-old beauty kasalukuyang naninirahan sa Dubrovnik kung saan tinatapos niya ang kanyang ikatlong taon sa undergraduate nursing studies at nagtatrabaho sa isang polyclinic at naglalaro bilang professional sa Women's Volleyball Club Dubrovnik. Bukod sa kanyang academic and professional works, aktibo rin si Laura sa iba't ibang personal na hilig tulad ng paglaan ng oras sa kalikasan, pag-aalaga ng mga hayop, pagsayaw, pagpipinta, pagtugtog ng gitara, paggawa ng makeup, at paglikha ng photo at video content. Marunong siya magsalita ng English, Italian at Spanish. At nakatanggap ng mga parangal sa language competitions, kabilang ang gold medal sa Croatian First Volleyball League. Onyinyechi Basil, Nigeria. Mula sa Anambra State, bago pa man sumabak sa pageant, ang twenty-five-year-old na si Onyinyechi ay nagtatrabaho sa corporate world. Pinamamahalaan ang operasyon ng isang South Korean conglomerate sa West Africa.
Eve Gillis, France. Hindi nagpahuli ang bansang France dahil pasok sa listahan ang twenty-two-year-old beauty na lumaki sa Quai-des-Prés Nord, kung saan ang kanyang ina ay may lahing Tamil mula sa Reunion. Sa kabila ng pagkakaroon ng paroxysmal dyskinesia, isang neurological condition, ipinakita ni e- ipinakita ni Eve ang kanyang determinasyon sa parehong pag-aaral at pageantry. Nag-aral siya ng Mathematics and Computer Science sa University of Lille at may plano siya maging statistician. Maria Gabriela Lacerda, Brazil. Si Gabriela ay ambassador ng Mais Tese, isang organisasyon na tumutulong sa mga pamilyang naghahanap ng nawawalang mga bata. Sa pre-pageant activity sa Miss Universe twenty twenty-five, tulad ng swimsuit fashion show, nagpakitang gilas si Gabriela kung saan nakuha niya ang top five spot. Victoria Gulyova, Slovakia. Kabilang sa mga pinakabatang kalahok, ang twenty-year-old Slovakian beauty ay may taas na one hundred eighty-three centimeters at kasalukuyan nag-aaral sa University of Economics and Management sa Bratislava habang nagtatrabaho bilang professional model. Ophélie Mizino, Guadeloupe. Nagtapos si Ophélie ng Bachelor of Science in Business Management, Digital Business and Innovation sa E D H E C Business School noong twenty twenty-two. Kasabay ng kanyang karera bilang modelo at content creator, ginagamit niya kanyang platform para sa adbokasya at social causes.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!